It is
Change my heart, oh God. Make it ever new.
Let's play.
Change my heart, oh God.
Mr.
May I be like you. Pwede pong tayong lahat ay tumayo.
That's the
Change my heart, oh God. Make it ever new.
We need to sing.
Change my heart, oh God.
I want to be there. I want to be there. I want to be there.
May I be like you.
I want to be there. I want to be there. Kill yourself. Ah.
Jesus, Jesus.
I want to change my weapon. You like this one?
Jesus,
Yeah. I want the red one. The red one.
oh Jesus, come and fill your love. Jesus, oh Jesus,
You're free.
come and fill your love. Brad, balik mo doon. Sige.
You can
So ngayon ay hindi ko palalagpasin ng pagkakataong ito, no?
Grab it minuto.
Habang nakatayo tayong lahat.
No.
Kasi may mga narinig ko kanina, first timer na umattend o ngayon lang. So bilang lingkod ng Diyos ay hindi ko pa palagpasin ang pagkakataon na matanggap niyo si Kristo. Pwede po bang pumunta rito sa harapan at ipapanalangin ko kung sino ang gustong tumanggap ngayon sa Panginoon. Dahil naniniwala ako, ito yung pagkakataon. Amen, amen.
Tayo na. Amen.
O yan. O, kita mo na lahat ito. <laughs> Sabi ko na, dito kayo sa harapan.
Tanggapin niyo si Kristo.
So, ngayon, ayan. O, tandin nyo, meron talagang plano ang Panginoon.
Hey, I want to be both. No, I die.
So, si Charles, Jester, si
Ayan.
No, no.
Charles pala, no? Si Jester, at saka si Aldwin.
How is this one not die? Boy, this one win.
So, ako ay magtatanong sa inyo, pero yung tanong ko ay nakalagay din naman sa Bible.
I don't know. I don't want to play anymore. I want to play the blue one. Yeah, I want to play.
Pero hindi ko dala yung Bible ko ngayon, nandun naman sa cellphone.
Let's change the.
Pero ang nakalagay sa Bible ganito, sa Romans chapter 10 verse 9.
Okay, do it.
Ang sabi, kung sino man ang nagpapahayag ng kanyang labi, ng kanyang bibig, at sumasampalataya ng buong puso na si Kristo ay ang tagapagligtas, ang Panginoon, maliligtas siya.
It's upside down. Swear down. Swear down. Wait. <laughs> I slip. Wait. Yeah.
Kaya nga, tatanungin ko nga kayo ngayon kung talagang sasagot kayo ng oo, na pinapahayag nyo talaga na si Kristo ay Panginoon at tagapagligtas ng buhay.
Helping. Helping. Wait.
Kaya, ipinapahayag mo ba na si Jesus, Charles, ang Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo?
Wait. Yeah. Whoa. Whoa.
Ganon din naman sa iyo, Aldwin.
Let's go.
At gayon din naman sa iyo, Jester.
Whoa.
So,
Haha. I win.
kung gano'n naman na talagang pinapahayag mo na si Kristo, ay ibig sabihin na natagpuan niyo ang Panginoong Jesus sa hapong ito.
No. Wait. I just No, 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 no.
No? Amen po ba? Di ba?
Amen.
So, na-encounter nila na nais nilang na
I'm still alive.
May Kristiyano sa Rabol na ganyan, Pastor.
ma-engage. Oo. So, at
No, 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 no,
Biyaya niya.
tinatanggap nila.
Oo.
no. I'm still alive.
So, ngayon, dahil nga tinatanggap niyo ang Panginoon, repeat after me, ha, yung mananalangin ako, tapos ay, kasi sabi kanina, di ba,
We need the baby powder. No, I can't. Oh, I win. No, not two.
hindi ko kayo papahayaan manalangin.
Wow.
Sundan nyo lang yung sasabihin ko.
Can't touch me.
Maikli lang, kasi nga, sabi nga kanina, si Kristo ay kumakatok sa pintuan ng ating puso.
How did I And let me try to go
Ang sino mang magpatuloy sa akin, di ba, ako'y papasok sa kanya.
Wait, wait, wait. You win.
Kaya sabi sa Bible, hindi na akong nabubuhay sa aking sarili, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin.
Ikaw na magalaw. Wait.
At ang kinabubuhay ko ngayon ay kinabubuhay ko sa pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmahal at namatay para sa akin.
My turn. You win. Wait. Not two.
So, pwede ba tayong pumikit at manalangin?
Not two. Not two, bro.
No? Sige, sundan niyo sasabihin ko, Panginoon kong Diyos,
Ah! Not two. Only one.
ako ay nagpapasalamat
Only two, not two. Only one.
at natagpuan mo ako at natagpuan din kita.
Two. No, you gotta fight me.
Tanggapin mo po ako, Panginoon,
My turn.
at tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay.
I Whoa, whoa, whoa.
Sumasampalataya ako na ikaw ay namatay, tinubos mo ang lahat ng aking mga kasalanan
Hey, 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 hey. Let's be together. Be together now.
sa krus.
We cannot fight each other.
Nabuhos lahat
Yeah. Look, we could fight only the blue one.
ang iyong dugo sa kapatawaran ng aking mga kasalanan.
Yeah, I know, right? What? What? I am going to. Wait, wait, wait.
Nagsisisi ako sa aking mga kasalanan.
Why am I going to the sea? Yeah. Hey, that's the bug gun.
Gaya ni Zaqueo na nais niyang magbago.
We cannot. Wait. Hey. <gasps> We cannot kill each other.
Salamat, Panginoong Hesus.
Yeah. Ako naman, not you.
At ako'y pinaliwanagan mo
No, I don't want
Sa istoryang ginawa mo na nasulat sa Biblia,
No, fight each other.
na ang tao, ang makasalanan, basta't magbabalik loob sa iyo, magsisisi, tatalikuran ang maling mga gawain, ay maaring magbagong buhay sa tulong mo, O Jesus.
No, we cannot fight each other. Only the blue one. We win. That's me. Yeah. Right. No, that's me. Yeah. Right. Wait, I'm the blue. Wait. I win. That's me.
Salamat, Panginoon, at ikaw ay nasa puso ko na ngayon.
Oh, I'm the one with the pink red. Yeah. The blue one died again.
At naniniwala ako na ako'y lubusang magbabago na para sa iyong karangalan at kaluwalhatian.
I win. I will be the teleporter. Why be the teleporter?
Sa pangalan ni Jesus.
You can teleport there, but
Amen! Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Okay.
Mga Wow.
Okay. Praise the Lord. O, sige.
Yeah.
Okay.
Patuloy.
So, sige, balik kayo doon.
We win.
Tayo po ay magtatapos na, no?
And my turn.
Maghawak-hawak na lang tayo ng kamay. No? At, pero, sinulat nyo naman yata doon sa papel nyo kung ano yung nais nyo ipanalangin niya.
Shoot them! Shoot them!
No?
Give me one, it's my turn.
So, sige,
I'm fighting him.
tayo manalangin. Kataas-taasan namin Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Wait, to be that glass?
Salamat po, Panginoon, sa natapos po namin gawain sa bahay ni Ate Edna.
Almost Yes!
Salamat po, O Panginoon, sa pagkakaloob mo sa amin ng pag-iisip na bago matapos ang buwang ito ay magkaroon ng ganitong gawain.
Yeah! My turn. Blue, blue, blue. Oh my god. I think you will win. No.
At nakita naman namin kayo po ang kumikilos.
I win. We win.
Tunay nga po na kapag kami sumampalataya sa inyo, kayo po ang kikilos.
It's me. That's me. Maya. Wait.
At nakita namin, Panginoon, na talagang kami po ay nakaunawa sa iyong mga salita.
Just wait a minute. Hey. Wait a minute.
At itong tatlong lalaking ito na kabataan ay nag-renew ng kanilang commitment.
Wait, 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 wait. You're the murderer. No, you are the murderer. Hey.
Sila po ay
Because you need to kill me.
tumanggap sa inyo at nais po nila, Panginoon, sumunod sa inyong mga hakbang.
Why? Oh, oh my God, I'm the blue one as well.
Lord, I pray in the name of Jesus na itong mga kasama ko ngayon na mga kababaihan, na nag-iimbita ng Ate Edna, na Juliet, pagpalain mo po lahat sila, sila Cora, hindi ko man mabanggit ang pangalan.
Wait. Let's go find the pink one. No. I'm the murderer. You never kill me. I'm the servant.
At naway sa susunod na mga pagkakataon na magtitipon kami uli, kami po ay magsama pa ng iba, magkita-kita kami uli rito sa bahay.
You can kill me, murder. Ow! You kill me. Ha. Wait lang, wait lang, wait. Come here. Wait. Mama! Hey, ugly house.
At kayo po nakakaalam, alam namin, Panginoon, na walang hadlang para kami makapagtipon gaya ng ginawa ni Zaqueo para maka-encounter din yung iba, makilala ka nila, Panginoon.
Why is not biting? Hey, hey, hey. Hi. Hi. Oh, he's biting. Hey, how dare you?
Salamat po, Panginoon, sa iyong kabutihan at kagandahan mo.
Fight the pink one.
Pagpalain mo rin, Panginoon, ang mga pagkain sa aming harapan.
I will not fight the pink one. Come here, boy.
In Jesus' name, Amen. Masaya, masaya itong mga kabataan. Sige na. Okay na. Ay, tingnan muna, bago pala tayo, ano, kumain, di, mag-ano tayo, mag-group picture.
I will picture.
Oo.